Dahil nga Holy Week ngayon at naka-standby sila mister, sumama na lang din kami sa kampo. Hindi pa ako kasama sa accounting, syempre, naka-maternity leave pa ako. So, nanay duties muna. Medyo inagahan na nga namin sa pagpunta para makalaro tong si kuya dito sa playground ng kampo habang nag-aantay kami sa accounting. Yes, may playground sa kampo namin para yan sa mga kids ng police or visitors na may mga anak. Diyan sila pwedeng maglaro. Pero nagagamit lang yan after mga office hours, ganun. Anyways, medyo mainit pa nga doon sa playground, kaya pumunta muna kami sa office nila mister. At ayan na nga, binuhat na nga si kuya kasi super kulit, takbo ng takbo. Totoo ba na pag lalaki daw ang anak, doble daw ang kakulitan? Bumalik na nga kami niyan sa playground kasi malapit na mag-accounting kaya ang dami rin nag-aantay dyan. At ito na nga si kuya, naglalaro na sila, nakahanap na siya ng kalaro niya dyan. Kapag kaanak ka talaga ng pulis, hindi maiwasan na laking kampo ka or pag mga ganito mga bakasyon, dami ka din na walang outing. Kaya we make sure naman na enjoy pa din si kuya kahit papaano. So, sa mga aspiring dyan at gusto magpulis, expect nyo na na ganito every time na holiday. Lahat ng pulis naka-alert. Kung yung iba wala nang pasok, nag enjoy na sa beach, ganun, or kung saan man, kayo naka-deploy or naka-standby. Ganun talaga, pulis nga eh. Yan ang isa sa mga maraming sacrifices ng kapulisan para ma-make sure na safe and secured yung community. Kaya push nyo lang yan, masarap kaya sa feeling yung nakakapaglingkod ka sa bayan. At natapos na din ang accounting nila, ang taray, may pa-food sila. Thank you Sir R D sa pakain. Sinusulit na din namin yung ganitong setup na magkakasama kami kasi hindi ganito forever eh. Sooner or later, mare-reassign din ang isa sa amin. Pero ngayon, ganito muna habang mga bata pa yung mga anak namin. Yun din kasi yung gusto namin eh, na kami yung mga nasa core memories nila. Iniisip ko nga, paano na lang yung mga pulis na malayo sa pamilya at wala silang choice. Ang hirap nun ah. Anyways, sinashare ko to para at least alam nyo din, diba? Kaya kung nasa outing kayo at may nasalubong kayong pulis or nag-travel kayo at parahin kayo or na-checkpoint kayo, i-greet nyo lang sila at ngitian nyo lang. Malaking bagay na yon kasi hindi nyo rin alam kung ano yung pinagdadaanan nila. Or better, gawin nyo sa lahat. Cause kindness won't cost you anything. At eto na nga, tapos na maglaro si kuya. At may pa-surprise pa yan sa diaper niya. Kaya hinugasan ko muna yan. Nako, hindi pa inaantay na makauwi. Yun lang. Thanks for watching. Bye!